Imbes na itapon ang mga damit na ito, bagamat hindi na napapakinabangan ng iba, pinagkakakitaan naman ito ng grupo ng mga kababaihan sa barangay M R R Queen of Peace sa Baguio City. Ang mga ito kasi ginagawang basahan na kanilang pinagkakakitaan gaya ni Aling Jenica.
Nung nagkaroon po, nasali po ako sa Tupad program dito. Ito po yung pinaka, ano, dinadagdag nila sa, parang duty ba? Yan yung dinadagdag nila. Paghapon, ito yung ginagawa namin, ganun po. Bibenta din po siya, tsaka hindi madaling masira kasi. Unlike pag pagkain, di ba? Kailangan ipaubos talaga. Ito kahit andyan lang nakatambak, hindi siya masisira.
Nitong Nobyembre lamang noong nakaraang taon nang matutong gumawa ng mga basahan si Aling Jenica. Nahirapan siya nung una sa paggawa nito, pero ngayon halos anim na basahan ang kanyang nagagawa sa loob lamang ng isang oras.
Like, pag walang ginagawa pag hapon, ganun, yun po yung ginagawa ko. Ano, bihasa ka na talaga. Yun nga, yung parang sa akin, pag one hour, tra, anim na ganyan po yung malalaki. Pero yung mas maliliit po, mas mabilis. Kasi maliit lang siya eh.
Naging posible ang programang livelihood na ito sa pangunguna ng Kagawad on Committee on Livelihood ng naturang barangay.
Take advantage po namin yung sa may daycare. Pag may klase, doon po kami usually nag, ano, yung mga parents po, habang naghihintay, sila po yung ibang tinuturuan po namin, ma'am. Pag may tupad din po kasi, once na wala na kaming maipalinis, ma'am, ah, yun na rin tinake advantage na po namin para maturuan sila ng livelihood. Um, patunay na po si ma'am, isa po siya sa naturuan.
Ang mga ito, nabibenta nila sa presyong tatlong piraso sa isang daan. Sapat na raw ito para pagkunan ng pang-araw-araw nilang gastusin. Pero maliban sa basahan, pinagkakakitaan rin nila ang mga damit na kanilang hinahabi.
Ita, is, ito na, isa itong kwan, uh, itong rug making, saka pot holder making, and meron din tayo uh, yung mga sando na hindi na nila ginagamit, so hiningi natin yon, ginagawa nating eco bag. So yun kasi nalalabhan, kaya magandang gamitin din. So simple lang ang paggawa nun. Mm.
Para mabigyan pa ng oportunidad ang iba nilang kabarangay, nais rin nilang maituro sa kanilang mga nasasakupan ang paggawa ng mga dishwashing liquid. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.